Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, Steve Rodel's T V.
At Las Swerte T V,
Okay, nandito po kami ngayon sa Pritil Market, ano, dito sa Tondo, Manila.
Hotel Market.
At uh, umaamon-amon po, pero rain or shine, kagaya ng sinabi namin, ay tuloy po ang aming kalye survey, ano, dito sa aming pangatlong video. Midterm Election twenty twenty-five, Senatorial Aspirant, kanino ka? At sinong napupusuan mo sa kanila? Bro, pasok!
At sa mga patuloy pong sumusubaybay po sa Rodel's T V at Las Swerte T V, don't forget to like, share, at pakisubscribe po mga mga channel pampaswerte. Ayan bro.
Okay, diretso na po tayo sa video.
Video! Nakakita naman tayo sa ate rito.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon.
Masaya. Ito.
Talagang uh, hindi pa namin natatapos itong isang linya dito sa Pritil Market, ano?
Oh, meron na kagad.
Oo, ito po yung aming pantatlong video. Ate, mawalang galang na po. At ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito na po ate, si Las Swerte T V.
Anong pangalan ni ate?
Elma de la Peña.
Okay, matagal na po kayong taga Pritil. At dito rin po kayo bumuboto.
Opo, ay.
Okay, ate, malapit na kasi yung ating midterm election. Ano, yan po ang tawag. Next year na po yan, May twelve, twenty twenty-five midterm election. Pero ito po yung pinakatanong. Dito sa mga senatorial aspirant, kanino ka at sino napupusuan mo sa kanila? Ito po yung unang malakas dyan. Former President Digong Duterte, Erwin Tulfo, Tito Sotto, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Sino po ang inyong napupusuan sa mga ito?
Si ano po, si Senador Pia Cayetano, tsaka si Ben Tulfo.
Pia Cayetano. Okay po, bak. Okay, bakit naman po si Ma'am Pia Cayetano?
Kasi siya po yung mga lumalaban sa mga ano, kasi isa po ako sa Family and Life member.
Hmm.
Oo.
Kaya ano po ako diyan kay oo, kaya ano ako kay
Family and Life Ministry po. So, active po kayo sa simbahan. Okay. Member din po ba kayo ng Couples for Christ?
kaya ano ako kay
Hindi na.
hindi po.
Okay. So, bakit naman po si Ben Tulfo?
Ay kasi po si Ben Tulfo ano, kumbaga sa ano, kilala mo na yung pamilya nila, silang da silang magkakapatid na
Magkakapatid.
Oh.
Oo.
Tulfo, eh, nakakatulong po sa mga mahihirap.
Bakit po napili mo si Ben Tulfo samantalang nan nandyan rin naman si Erwin Tulfo?
Ayan, may Erwin Tulfo rin dyan ate.
Nakaupo na yan si Erwin Tulfo din.
Ah, nakaupo na siya.
Oo, kumbaga si ano, si Ben Tulfo naman.
Ah, yun. May katwiran si ate bro.
Ah, ibig mo sabihin si Erwin Tulfo ay representative na.
<laughs>
Si Ben Tulfo ay nakaupo rin naman sa kanyang programa lamang.
Opo. Oo.
Okay po.
Mga parang si Raffy Tulfo gano'n, magkakapatid sila.
Okay. Kailangan po kasi nating bumoto ng labing dalawang senador, ano? Meron pa po bang gusto nyong makasama siya? Wala na.
Wala na, yung dalawa lang.
Dalawa lang? Talaga naman si ate, oh.
Okay, ate. Ito po, papayagan po namin kayong guhitan niyan.
Ko-cross na natin.
Bibigyan namin kayo ng pentel pen, ano?
Oo.
Ay, pero ipakita po natin sa ating mga viewer yung pagguhit mo.
Ano yung guguhitan?
Okay.
Gaganunin ko.
Che-check ko.
Ate, guhit mo natin ng kulay pula.
Okay.
<laughs> Che-check ko.
Ayan.
Pakit, guhit lang po, one,
Hindi, guhit po. One, one.
Wait lang.
one, ganun.
One.
Ito.
One, yeah, one.
Ayan naman po.
Tapos yung isa pa.
Ben.
Asan na ba yung bed?
Sir Ben Tulfo.
Ben Tulfo. Number five.
Ayan na po.
Ayun.
O ayan, dalawa na ni ate. At ate.
Eto na. Ayan po mga kaibigan ha. Malinaw po yan.
Malinaw na malinaw.
Pia at saka si Ben Tulfo magkatabi. Ngayon ate, baka meron kang gustong kumustahin o i-shout out sa iyong mga kaprobinsya o kung wala man dito sa Metro Manila.
Shoutout ka. Kamag-anak. Shoutout ka.
Shout out nyo po.
Shout out po sa mga taga Quezon, Lucban, Quezon.
Oh, ate.
Nakita mo na yan.
<laughs> Oh, pare-pareho lang pala tayo.
Ako po ay Camarines Norte. Ang boundary ay sa may Calauag.
Lukbang ka lang pala.
Opo.
Oo.
Ah.
Lopez Quezon po ako.
Opo.
Lopez Quezon ka.
Born Lopez Quezon.
Oh, shoutout sa mga taga Lopez Quezon.
Galing po kay ate.
Lopez Quezon po ako.
Ah.
Ano pangalan po?
Ano pangalan ni ate?
Elma de la Peña.
Galing po kay ate Elma.
Ayan, galing kay Ate Elma.
Kaya lang yung de la Peña, asa asawa ko yun.
Ayan, shoutout po sa inyo mga taga Lopez.
Sa asawa niya po yun.
Appreciate ha.
Oh, appreciate ate.
Sige po.
Thank you very much po.
Uh, stationary pa. Sama kanyang anak.
<laughs> Ate, ito naka-ambush interview na naman kami kay ate. Ate, mawalang galang na po sa iyo, ano?
Ate, good afternoon po.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ate naman po, sa kanan, si Roserte T V ate, good afternoon po ha.
Magandang hapon din.
Ano pong pangalan ni ate?
Mira po.
Mira.
Ma solid kayong ano, taga-Pritil?
Ano, tun dito po, Tondo.
Tondo.
Sa, sa Tondo, Manila. Oh, pero dito ka na mamalengke.
Near Invitas po, opo.
Oh, lagi mong kasama ito si Chikiting.
Opo, si
Okay.
Ah, si panganay.
Bilintoys.
Ayan, pinalalakas lang namin ate yung loob mo, ano? Dahil uh, first time mo bang mapapanood sa YouTube? O meron na sa iyong uminterview yung una pa?
Hmm. Ah, wala.
Wala pa.
Wala pa? Okay.
First time bro.
Eto na. Punta na tayo sa ating uh, katanungan sa aming uh, content. Ano? Midterm Election twenty twenty-five Senatorial Aspirant. Aspirant po sila, ano? Kanino ka at sino napupusuan sa kanila? Unang malakas dyan, si uh, former President Digong Duterte, Erwin Tulfo. Tito Sotto the third, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Sino po yung napupusuan mo dito? Yung pong napupusuan mo lang talaga, ha?
Hmm.
Ano kaya lang, ayoko po ano.
Um, si ano, Isko Moreno.
Isko Moreno. Bakit naman si former Mayor Isko
Um, actually marami naman din po siya nagawa sa
Taga Tondo.
nagawa?
opo, at natulungan din.
Oo.
Sa Batang Tondo po kasi talagang ano makatao.
Oo. Oh, okay. Ito kasi dito, si former Mayor uh, aspirant para sa pagkasenador. Ngayon, kung hindi siya tatakbo ng pagkasenador at mayor ang tatakbo niya, susuportahan mo pa rin ba siya?
Opo, lagi ko naman po siyang sinusuportahan.
Ah. Ay talaga? Friends talaga kayo.
<chuckles> Hindi naman hindi naman po.
<laughs> Oh.
Ex ko po siya pero hindi niya po alam. <chuckles>
<laughs> Okay si ate. Ngayon ate, labing dalawa kasi ang kailangang iboto. Gusto, meron ka bang gustong makasama si Isko Moreno dito?
Hmm.
Pwede ka pa.
Manny Pacquiao.
Bakit po si Manny Pacquiao?
Ma um, Kasi sa pagiging makatao niya rin, sa dami rin niya natulungan dahil nga sa sa kanyang nakaraan na hindi naman siya tumingin
Hmm. Ah. Ah.
Hmm.
sa kanyang na ano, nap natali ano, kung ano mang nilingon mo at kapat matulungin pa rin naman siya.
Ah. Ah. Parang napapansin, ah, parang napapansin ko ate, parang ayaw mo dun sa mga lumang politisyan na, no?
Hindi siya nakalimot. Ah, hindi naman po.
Meron pa bang, meron pa bang iba?
Wala na.
Si Digong po.
Si Digong, bakit naman si Tatay Digong?
Um, okey din po yung ano naman niya, yung
Pamamalakad niya yung si presidente. Okay.
Naging maayos naman po, eh, kasi yung mga mga ano
Yung yung mga nangyayari dito sa atin sa Pilipinas.
Ma dahil sa dami na pong mga ano, ano <chuckles> ang hirap kasing ano.
Ah. Ah, hindi hindi ayaw mo na sabihin.
Opo.
Pero sabihin natin, yun, marami din siyang talagang nagawa.
Opo.
Meron pa ba? Kasi tatlo na yan, yung tinuran mo.
Hmm. Ping Lacson po.
Ping Lacson. Bakit naman si Sir Ping Lacson?
Um, isa rin naman po siyang ano, eh, ta dito rin naman po siya, taga Tondo rin po siya, 'di ba?
Oo.
Marami rin naman po siyang nagawa rin, opo.
Nagawa. Okay. Meron pa ba? Wala na. Pag-iisipan pa.
Um, the rest po wala pa po kasi
Wala na.
Okay.
sila po talaga ang pioneer na na iboboto ko po.
Okay. Okay, sige ate, hawakan mo to. Papayagan namin ikaw ha, na guhitan. Ipatong nyo lang po ate, kasi meron kang bit-bit ano. Okay, original po ba yung iyong ano? Ito, ito.
Opo.
Okay. Sige po, guhitan nyo po lahat yung iyong napili. Duterte, isa. Si Pacquiao, pangalawa, Lacson, at saka si Isko Moreno. Okay, tigi-tigi isa. Ate, meron ka bang gustong i-shoutout?
Shoutout ka na ate.
Ah, shoutout ko po yung asawa ko, si Michael, nasa barko po siya, sa seaman po.
Nasaan siya? Ah. Nasa barko? Pareho ng aking ano.
Aba, oh, ayan. <laughs>
Oo.
Kamusta ka di? Ingat ka po diyan.
Ano nga ba pangalan mo ate?
Mira po.
O ayan,
Okay.
Mira
Ano siya?
gaya, galing kay Ate
Cruise ship
Mangilog po.
Mira ha.
o cargo ship or ano what?
Yung asawa niya sa barko.
Kar
Shoutout po.
Oo. So ate, ito matanong ko lang ano, para ito mapapanood din ng asawa mo. Pag lumalabas ka ba talagang inaayos mo yung pilik mata?
Opo, kasi kahit wala ka naman pong makeup, pilik mata at lipstick lang po, okey.
<laughs> Okay na. Okay ate. Thank you ha.
Tete, apa tete.
Thank you po.
Okay.
Teka muna, wala ka pang ano,
Salamat po.
Oo.
sticker eh, para mapanood oh.
Oo, wala pang sticker.
Yung ate rito.
Ayan po mga kaibigan, mga kauragon, ano ate, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito na po sa kaliwa, si La Suerte T V ate. Good afternoon po.
Okay, ate, mga Bicolano vlogger po kami.
Ah.
Okay, anong pangalan ni ate?
Bet.
Ate Beth, matagal na po ba kayo dito sa Pretil Market?
Oo.
Okay. Ate, ito po kasi yung napili naming content ano, dahil malapit na yung ating midterm election. Ano, ito po yung aming katanungan. Midterm election ng twenty twenty-five senatorial aspirant. Kanino ka at sinong napupusuan sa kanila? Ito po yung unang-unang malakas. Former President Digong Duterte, Erwin Tulfo, Tito Sotto the third, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, and Bong Revilla. Sino po?
Ano po sa niya ate?
Si ano, Duterte.
Bakit po si Tatay Digong?
Kasi naging presidente na siya, okey naman siya, eh.
Okay po yung pamamalakad niya. Okay po. Sino pa po ang gusto niyong makasama niya?
Si Sotto, pa rin.
Ah, okay.
Sotto. Ah, Tito Sotto.
Tito Sotto. Tito Sotto the third. Bakit naman po si Tito Sen?
Oo, ok okey pa rin naman siya, eh.
Okay pa.
Okay po siya. Okay, sino pa po?
Si Isko Moreno.
O, bakit po si Isko Moreno?
Eh, dito kasi 'yan, eh.
Ah, okay po. Ito po, may follow-up question po ako pagka si Isko ang binabanggit. Ano po? Halimbawa po, hindi siya tatakbo ng senador.
Mayor kasi tatakbuhin yan eh.
Halimbawa lang po ha, dahil tatakbo siya ng mayor, susuportahan niyo pa rin po ba siya pag kung mayor?
Oo.
Ayan po, Yorme ha. Ikaw talaga.
Si Bato de la Rosa, oo.
Si Bato po, bakit po si Bato?
Ano na siya, eh, dati na ay senator na rin 'yan.
Senator na po siya ngayon. Kaya lang mag-i-expire na siya next year.
Ah, okey pa rin naman siya, oo.
Oo. Okay naman siya. Sino pa po?
Eto si Lacson, okey na matapang, oo, matapang siya.
Si Ping Lacson. O, so, bali ilan po yung napili mo? Lima.
Oo.
Lima lang tayo.
Okay. May,
Eh, si Tulfo.
Sino yung Tulfo?
sino pong dalawa po yung Tulfo dyan? Dalawa.
Si Erwin Tulfo.
Ah, si Erwin Tulfo po. Okay, bakit naman po si Sir Idol Er- Erwin?
Tsaka si ano, Ben ano,
Ben Tulfo,
Ah, si Ben.
Tulfo, oo, yung matata oo,
magkapatid.
Oo.
parehas sila matapang.
Okay, sino pa po?
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Ito, bro.
Eto si Bong Go.
Okay.
Ba Bong Go kasi nagbigay sa'min 'yan nung nasunog
Bong, sino po?
Mm.
na oo.
Ah, kagaya pa nung sinabi kanina, no, marami daw pong naibigay.
So, oo.
Oo,
Oo.
So, ilan yan?
tsaka yung siya yung number one.
Ilan po lahat yung napili mo, ate? Walo.
Oo, oo, one, two, three, four, five, six, seven, eight, oo.
Okay, ate.
Eight?
Papayagan namin kayong guhitan yan sa mga napili nyo. Ito po. Guhitan nyo po. Parang ganito lang din. One. Dagdagan nyo yan. Yan.
Eight out of twelve, bro.
Isa.
Bro.
Two. Okay.
Si Tito 'no?
Tito Sotto. Okay. Isa.
Ben
Oh, si Bong Go. Bong Go po.
Oo.
Ilapit nyo po dun yung kay Bong Go. Okay. Ben Tulfo po. Napili nyo rin, di ba? Ito si Ben Tulfo.
Oo. Ayun na, lagay ko na rito.
Ah, okay. Okay po. Okay po. Sino pa po?
Ping Lacson,
Basta wala yan, ma'am.
Okay.
tsaka ano,
Eight out of twelve eh.
Isko Moreno.
oo.
Si Bato. Okay. Ate.
Apat lang yung nagustuhan ni ma'am.
Oo. Meron ka po bang gustong i-shout out? Kumustahin iyong mga nasa probinsya?
Ah.
Huwag na po.
Ah, wala.
Okay.
Nasa ano, eh, wala rito sila, eh.
Nasaan po?
Sa Amerika na.
Oh, kahit Amerika, mapanood ko ron.
Okay. Kahit po Amerika, mapapanood ka po doon.
Hi, Nay, mga kapatid ko, oo.
Hi, sa Amerika po. Galing kay Ate.
Ate, Ate Beth.
Kay Ate Beth, ha, sa mga kamag-anak ko.
Okay. Kumusta po sa inyong lahat dyan? Ito po.
Shout out, shout out po sa inyo sa U S.
Oo, magkakasama po kami sa YouTube.
Ayan.
Okay, thank you, Ate Beth.
Ayan. Thank you, Ate. Talaga to, bro.
Uh, peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon. Ate, mga Bicolano vloggers po kami, ano? Ngayon, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito na po, si Rochelle T V, ate.
Ate, anong pangalan nila?
Rosalyn po.
Matagal na po kayo dito sa Pretil Market.
Yes po.
Okay. Ate, malapit na kasi yung ating midterm election. So, kaya magbubutuhan na naman tayo, ano? That is May twelve, twenty twenty-five. Ulitin ko, ang tawag po doon ay midterm election. Hindi po doon kasama ang presidente. Okay. Ko, uh, senador, congressman, governor, mayor.
Ah, sir, oh.
At mga hanggang councilor. Ito, ngayon, ito na yung pinakatanong. Sa midterm election twenty twenty-five, senatorial uh, aspirant, kanino ka at sinong napupusuan mo sa line-up na to? No? Una-una dyan malakas si former President Digong Duterte. Pangalawa, Erwin Tulfo, Tito Sotto the third. Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Sino po ang napupusuan nyo?
Si Digong.
Bakit naman si Tatay Digong?
Kamay na bakal eh.
Kamay na bakal.
Oo.
Okay, naramdaman po ba yung kamay na bakal na yan?
Siyempre.
Hindi po yung kamay na mamon, ha?
Hindi.
<laughs> Okay, pangalawa po. Siyempre, labindalawa yan. Sino gusto makasama niya?
Erwin Tulfo.
O, bakit po si Idol Erwin?
Ano eh, matapang.
Matapang at ano pa?
Saka ano, hindi sila yung ano, pagka nagsumbong ka, hindi ka tatalikuran.
Ah, okay, tama. Talagang ano yan, ah, tat- normal yan sa mga Tulfo.
Talagang palaban. Oo.
Ngayon, dalawa na yung napili mo. Meron pa bang iba?
Meron pa, Ben Tulfo.
O bakit naman si Bitag?
Bitag.
Bitag!
Oo.
Oo, pag nagsumbong ka talaga, hindi ka, hindi ka talaga tatantanan.
Yan yung nangungumpronta eh.
Okay. Hindi ka tatantanan hanggat hindi nasusolve ang problem.
Oo. Yes. Sila mismo nagre-resolve ng
Oo.
Oo.
problema.
Okay. O sino pa ang gusto mo?
Mapupuntahan ka talaga niya.
Bong Go.
Bakit naman si Senador Bong Go?
Kasi nung nagkasunog dito sa Pretil Market sila, siya ang unang-unang tumulong sa Yes.
Unang-unang pumunta dito at nagbigay ng tulong.
Yes.
Okay. Sino pa po?
Imee. Imee Marcos.
O, bakit naman si Imee Marcos, kapatid ni P B B M?
Kasi, dahil yun sa Bitas, na tenement,
Oo, oo, oo.
Ah, element.
mothers, uh, mother, father.
Oo.
Dahil silang nagtayo ng tenement doon eh, yung paupahan sa kanila.
Oo.
Ah, oo.
Nung araw pa yan, oh.
Nung araw, ano? Okay, meron pa po ba?
Yes. Si Bato, Bato de la Rosa.
Oh, bakit naman po si Sir Bato?
Ang bigat niyan.
Pagka mabigat ang ano niya eh, pagdating sa Senado eh.
Oo.
Pag humahalam sa hearing, iba siya eh.
Oo. Iba, may dating talaga.
Yes.
Talagang bato.
Okay, sino pa po?
Murahin ka talaga pag mali.
Oo, sino pa po?
Ah. Mm-hmm. Parang wala. Bong Revilla.
Bakit naman si Idol Bong Revilla?
Asin man.
Dahil?
Siyempre, ano siya eh, iba yung dating niya.
<laughs> Okay na ba?
Nakailan ka na.
Ilan lahat yung napili mo?
Okay na po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Ito.
Okay, ate, hawakan mo yan, ano?
Seven out of twelve, bro.
Hmm.
Hawakan mo yan, bibigyan ka namin ng pentel pen, tapos guhitan mo yung napili. Tapos papakita natin sa ating mga viewers, ano?
Seven out of twelve.
Ano ba? Ang dulas.
Ayan na, bro.
Okay, pakita natin ate. Dito na lang. Okay.
One.
Ayan po.
Ayan na, bro.
Ayan.
Two.
Uy, ito pa pala oh.
Sino? Sige, sabihin mo si Pia kay Tito Sotto.
Tito Sotto.
Sige, guhitan mo.
Oo, siyempre.
Okay lang yan, pahabol.
Ben Tulfo.
Okay.
Ben Tulfo.
Ben Tulfo. Iyon na, doon na. Tatlo na, si Ben Tulfo.
Bong Go.
Bong Go, okay.
Imee.
Imee.
Hmm. Rospite dito.
Ah, eto. Bilis. Eh, pwede ba to? Isko Moreno?
Isko Moreno, oh, pwede yan.
Oo, yan.
Mm-mm.
Dito rin sa amin yan eh.
Bato.
Oo. Bong Revilla.
Yes.
Okay, erase natin to.
So, eight. eight out of twelve, bro.
Okay. eight out of twelve. Apat lang po yung... Bakit po yung apat ay hindi nyo nagustuhan, ate?
Apat lang ang ano. Hindi siya karapat dapat.
Saka na lang, pag-iisipan na lang.
Oo.
Okay po.
Mahirap eh.
Okay, ate, ito yung pinakalas namin na tanong.
Tanong, shout out.
Sino po yung gusto mong i-shout out?
Ah, shout out.
Oo, shout out.
Kaso sa probinsya yun eh.
Kaya mo, mapanood din naman nila to.
Okay lang, okay lang. Oo. Yun lang sa kabila, ang shout out nasa Amerika eh.
Ay!
Okay.
Shout out sa kapatid ko nasa Saudi.
Saudi. Sino pa?
At saka yung pamilya ng nanay ko sa Masbate.
Oh, Uragon.
Ayan, shout out po sa inyo, Uragon din.
Uragon. Totoo ka magtaramigol man eh, Ah, hindi ka marunong mag...
Hindi ako marunong magsalita pero
Uh, okay.
Ga ano
So Tagalog lang,
nakakaintindi ako.
pangalan mo ate?
nakakaintindi ka lang.
Rosalyn po.
Ah, galing kay Ate Rosalyn sa Masbate at saka Saudi. Ayan, shout out po sa inyo.
Okay.
Ayan bro, thank you ate, appreciate ha.
Thank you po. Peace hello mga kaibigan, mga kauragon. Ano po, ito po, na still po, nasa loob po kami dito sa Pretil Market, ano, dito po sa Tondo, Manila. Nakarating na po kami dito sa uh, wet market. Ano, pakita ko lang po, ano, ito po siya. Ayan po yung aking co-vlogger.
Bro.
Okay po.
Okay.
Okay, peace hello mga kaibigan, mga kauragon.
Mga Uragon. Ayan, si Kuya po, nakasama namin dito sa
Mga, kuya, mga Bicolano po kaming vloggers, ano?
Tiga Bicol.
Cam Norte, Cam Sur.
Ah, Kamsor.
Okay po. Kuya, ano pong pangalan nila?
Arsenio Cruz.
Ay, Kuya Arsenio.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Okay.
Ato na po, Sir Sir T V, Kuya. Good afternoon po, ano.
Ah, okay.
Okay. Kuya, ito yung napili naming content kasi malapit na yung ating midterm election, ano?
Ah.
Ito yung malalakas ang tunog na, mag, ng mga aspirante sa pagkasenador next year. Okay. Ito po. Sa midterm election twenty twenty-five, ito po yung mga senatorial aspirant, ano? Ang pinakatanong, kanino ka at sinong napupusuan mo sa kanila? Unang malakas ang tunog dyan, former President Digong Duterte.
Ah.
Pangalawa, Erwin Tulfo, Tito Sotto the third, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa at Bong Revilla. Sino po yung napupusuan mo sa kanila?
Ayan kaya, pili ka dyan.
Si ano, si Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo. Bakit naman po si Idol Erwin?
Marami siya natulungan sa ibang bansa hanggang dito sa atin.
Hanggang dito sa atin sa Pilipinas.
Ah, Pilipinas.
Sino pa?
Yan po kasi ay labing dalawa. Kailangan, sino ba yung gusto mo makasama niya?
Labing dalawa. Si ano naman, si Ben Tulfo rin.
Oh, yung kapatid niya. Bakit naman po si Bitag?
Hindi niya. Oo, marami rin na ano, natutulungan ng, ng mga ano, mga uh, mahihirap saka kung ano
Na mga mahihirap.
Programa niya, oo.
lumapit sa kanya, tinutulungan niya.
Oh.
Hindi
Oh, sino pa po?
si, si Bong Revilla,
Bong Revilla. Bakit naman po si Best Actor Bong Revilla?
Bong.
kapitbahay ko sa Cavite yan.
Ayun, Kabitenyo pala si Kuya.
Oh, yeah, oo, tama.
Meron pa po ba?
Wala na, ilan lang yung tatlo.
Okay, so tatlo lang po yung iyong napili, ano. Pahawa, hawakan niyo po ito, bibigyan namin kayo ng pentel pen, tapos guhitan niyo po yung inyong mga napili.
Guhitan nyo lang po kuya ng
Guhitan niyo para walang masabi yung ating mga ano, ano, yung, oo, yung ating mga viewers.
one lang, one. Ayan. Tayo mo naman sa score dyan.
Sige kuya, yan, yan.
Scoreboard lang yan, kuya.
Okay po. Sige po. Ibaba niyo na lang po kuya. Ayan, sige po, mas maganda yan, mas maganda.
Ayan, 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 ayan. Ayan na bro.
Okay.
Isa.
Erwin, number two yata si Erwin.
Dalawa.
Okay, saka si Bong Revilla.
Baba. Bong.
Pinakababa po si Bong Revilla, ha.
Ay, hindi, naku. Ito, ito na, ito na.
Ah, sige, yan po. Okay.
Ayan.
Erase nyo lang po yung, ano, yung ginuhit yung isa. Erase nyo.
Ayan bro. Naris na ni kuya.
Okay.
Okay. Okay. Kuya, ito yung pinakahuli. Meron ka bang gustong i-shout out? Yung mga taga Cavite?
Shoutout ka kuya sa mga kilala mo.
Sa, sa abroad na anak ko.
Oh, sa abroad. Dating to ron.
Sige, i-shout out nyo po. Sigurado mapapanood ka. Tayo.
Hanggang abroad to.
Ah, Amlet, kamusta ka dyan sa U S?
Pasok yan.
Eh, ito yung papa mo.
Ayan po.
Binabati kita.
Ayun. Sino pa po?
Ayan.
Wala na, ilan po. Uh, Ares!
Ayun lang po. O, si Aris.
Ares!
Ayan, Ares.
O.
Nandito ako sa palengke. O, kamusta kayo dyan sa Cavite? Okay naman ba kayo dyan?
Ayan, shoutout po
O.
Uh, uh, Ares, anak ko po.
sa mga Cavite. Ayan si Kuya Ares. Ah,
Anak niya, oo.
Okay.
anong pangalan mo kuya?
Arsenio Cruz.
Ah, galing kay Kuya sa inyo. Ayan, binaba, ang binabati si Kuya Ares.
Okay, okay.
Thank you po, kuya.
Okay na. Okay, thank you.
Sige po.
Okay, kuya. Thank you very much, ha.
Si
Okay, thank you.
Okay po.
ate na naman.
Okay, peace. Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, still, nandito po kami sa Pretil Market, Wet Market, ano, dito sa Tondo, Manila.
Lutang na lutang talaga. Ayan po, ang mga paninda pa ni ate.
Eh, okay po. Ate, ano pong pangalan nila?
Lea Aquino.
Okay, ate, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Welcome na po dito sa kaliwa si La Suerte T V ate. Good afternoon po.
Good afternoon.
Ate.
Masaya si ate.
Okay, ito po ate yung aming pinakatanong, ano, dahil malapit na yung ating midterm election. Okay po, ito po. Ngayong midterm election twenty twenty-five, ito po yung mga senatorial aspirant, ano. Ang pinakatanong, kanino ka at sinong napupusuan mo? Unang malakas yan, former President Digong Duterte, Erwin Tulfo, Tito Sotto the third, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Sino po?
Ah, pili kayo ate.
Ang napili ko si Erwin Tulfo.
Bakit po si Idol Erwin?
Ayun, marami rin siya natutulungan.
Okay po.
Dalawang Tulfo yan ate.
Oh.
Oh, sino pa po?
So, at saka si, ano, Manny Pacquiao.
Bakit po si Idol Manny Pacquiao?
Ano din, ano din siya, marami rin siya natutulungan.
Oo.
Saka si Bong Go.
Sa sino pa po? Bakit po si Bong Go?
Yan, si Bong Go, natulungan kami nung nasunog yung Pritil.
Ayan.
Binigyan niya kami ng ayuda.
Oh, ang sabi po doon sa mga nauna naming in-interview, siya daw po yung unang-unang nakarating dito.
Oh. Oh, yes. Siya ang unang-unang tumulong sa amin si Bong Go nung nasunog ang Pritil.
Talaga pagka
Kaya
Oh.
natutulungan talaga.
napasalamat kami kay Bong Go.
Ay, pag, pag yung po talagang tumutulong, ang hirap kalimutan, ano?
Apo. Apo.
Yes.
Oo. Ngayon ate, labing dalawa dapat yan.
Pili ka pa.
Yun lang bang tatlo ang napili mo? O meron pa?
Si, uh, si Pia Cayetano.
Bakit po si Ma'am Pia?
Okay din siya. Marami rin siya natutulungan.
Oh, yun bro.
Okay, meron pa po ba? Apat na yun.
Oh, okay na.
Okay na?
Okay.
Talaga po?
Opo.
So itlog po yung iba.
Okay.
<laughs> Ate, bibigyan ka namin ng karapatan. Ito po, hawakan niyo po yan. Bibigyan ka namin ng pentel pen.
Pili ka na.
Guhitan niyo po, ano? Base dun sa apat na inyo napili.
Okay.
Ito po. Pakita, baba mo na lang ate para makita ng ating mga viewers.
Ayan na.
Ayan na.
Erwin Tulfo. Ayan.
Ayan.
O, si Pia Cayetano,
Pia.
Ayan.
si Bong Go,
Bong.
Bong Go.
Anong channel yan?
saka si Manny Pacquiao.
Ayan.
Yung pong binigay namin sa iyo, kuya.
Ayan o, alam mo ito.
Wala na po.
Pag
Okay.
Ayan po, ate. Meron nga po bang gustong i-shoutout kagaya kay kuya?
Okay.
Shoutout ka ate.
O, shout out ko yung mga anak ko, si Nina Aquino at si Dominic Anthony Aquino.
Nasaan po sila ngayon?
Ah, nasa school din si Dominic sa U S T.
Ah.
Yung anak ko na sa house nila.
Ayan.
At saka yung mga kamag-anak ko sa Mandaluyong.
Ayan, ate.
Ang family Santos.
Okay, yung po asawa niyo, ate.
Ang asawa ko si Anthony Aquino.
Nandun rin po siya.
Opo, sa bahay.
Okay, shoutout po sa inyo ha. Galing po kay Ate,
Galing kay?
Leia Aquino.
kay Ate Lea Keno.
Ah, galing kay Ate Lea. Ayan, bro.
Ate Lea, thank you very much po ha.
Okay, thank
Appreciate, Ate Lea.
Okay po.
Dalawang magkapatid rito sa ito.
Eto mga kaibigan, mga kauragon, ate, magpapakilala po kami.
Aragon, nakain kami.
Kami po ay mga Bicolano vlogger, Cam Norte, Cam.
Sur.
Okay. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ito na po ako, ate, si Rosel T V, ate.
Ano pangalan ni ate naka-yellow?
Hello, Rosa.
Ha?
Rosa po.
Rosa, ikaw?
Rolly.
Ronnie?
Rolly po,
Rolly.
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 So pareho kayong R, magkapatid.
Opo.
Okay. Ito kasi yung napili naming content, ano? Dahil malapit na yung ating midterm election. Ito po yung pinakatanong. Huwag intindihin ang tunog ng tambutso. <laughs> Ang lakas.
Lakas eh.
Okay. Sa midterm election twenty twenty-five, senatorial aspirant silang lahat. Ngayon, kanino ka, kanino kayo, at sino ang napupusuan ninyo sa kanila? Unang-unang malakas ang tunog dyan, si former President Digong Duterte, Erwin Tulfo, Tito Sotto the third, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato de la Rosa, Bong Revilla. Ikaw muna ate ang sasagot. Sino po ang napupusuan mo?
Kailangan ba lahat sa pito yon?
Hindi naman, hindi naman. Yung napupusuan mo lang.
Yung gusto mo lang.
Siyempre yung ano, Batang
Oo.
Yung gusto mo lang.
Tondo, Isko Moreno.
Isko Moreno. Bakit naman si former Mayor Isko?
Oo, Isko Moreno. Siyempre, batang taga-Tondo kami. Kaya kailangan support, oh.
Ah, talaga? Oo.
Support po ang taga-Tondo.
Okay, ikaw naman kuya. Sino naman?
Isko rin po.
Isko, bakit naman si former Mayor Isko?
Isko. Isko kami. <laughs> Siyempre. Subok na yan, sir.
Batang Tondo din?
Subok na. Subok na lahat ng taga Manileño, si Isko Moreno.
Subok na talaga? Okay. Siyempre, kailangan nating bumoto ng labing dalawa.
Oh.
Ngayon, kahit dun sa napupusuan nyo, meron bang gustong makasama si Mayor Isko?
Meron yan.
Oh, siyempre, meron.
Sino naman?
Si, ano, si Tulfo, yan.
Sinong Tulfo? Dalawa yan.
Si Erwin Tulfo, yan.
O, bakit naman si Idol Erwin?
Siyempre, ano yan eh, ah, marami siyang, oh, marami nang natulungan based sa mga napanood.
Tulfo Brothers.
Ah, talaga?
<laughs> Oo.
So talagang ano yun, ramdam talaga yung mga tinutulungan ng mga Tulfo.
Oo, oo.
O ngayon, ikaw naman kuya, sino yung pangalawa mo?
Duterte.
Digong, bakit naman si Tatay Digong?
Marami kasi nagbago kasi sa kanya simula nung ano, naging ano siya, naging presidente.
Naging presidente siya. Pwede bang magbigay ka ng pagbabago na isa na yan?
Kagaya po ng mga ano, dati po sa, sa daan may nakikita ka pong ano, nag-rugby o mga ano, nagkakakutan, nawala sa
Oo. Oo. Nawala yun. Okay, ngayon, nagbalikan ba ang mga zombie?
medyo konti na lang.
<laughs> Medyo, okay. Nakapili na kayo ng dalawa at magkaiba. Sino pa ba ang gusto nyong makasama?
Si ano, sir, si Manny Pacquiao. Oh, Senator Manny Pacquiao.
Bakit naman si Manny Pacquiao?
Ay, imposible bang mangurakot eh.
Oo.
<laughs> Chas.
Oo.
Imposible bang magano yan, sir. Kasi sa yaman niya, posible bang mangurakot yan.
Ah, tama ka naman dyan.
<laughs>
Ikaw naman, sino yung, yung pangatlo?
Ganun din po, Manny Pacquiao rin.
Manny Pacquiao din.
Bakit naman si Manny Pacquiao? Gusto mo bang humingi ng gloves?
Pwede. Pwede, sir, with signature.
<laughs> Ha? Uh, bakit naman?
Basta ganun lang po, pareho lang din.
Pareho lang, pero hindi naman yung copy-paste.
Oo, pareho lang. Hindi. <laughs>
<laughs> Meron pa ba? Wala na.
Yung iba, sir, meron pa, sir.
Wala na.
Kaya lang iba, sir, ano na lang.
Oo.
Ah, sa amin na yung dagdag-dagdag na lang.
Dagdag na yan. Uh, ikaw naman.
Ah,
Siyempre, pa.
yan wala na. Tapos na dyan.
Ah, talagang pag tatlo siya, tatlo ka rin. Ah, ah ganun lang talaga.
Hindi, ganun.
Okay, sige, papayagan namin kayong uh, hawakan yan.
Okay.
Bibigyan namin kayo ng karapatan na guhitan, ano? Bibigyan namin kayo ng pentel pen. Ayan po.
Na, may bumibili na.
Ah, okay po. Pakita po natin sa ating mga viewers. Ate, pasensya na po. Pakiguhit lang po yung inyong na, ano, nagustuhan, ano.
Ayan na, bro.
Ayan. Okay.
Gusto mo rin, oh.
Ah, Erwin Tulfo number two. Okay.
Kaya, lima.
Tapos si Manny Pacquiao. Okay. Ikaw naman, kuya.
Ayan.
Ate, pasensya na, may bibili na.
Ah, sige po.
Ah.
Ito, tatlo rin to eh.
Ito, tatlo rin. Okay.
Duterte.
Okay.
Pacquiao.
Pacquiao.
Saan na ba
Ano,
Case ko.
Isko sa baba.
Isko.
Hindi, naguhitan niya si Isko eh. Naguhitan niya.
Ah.
Hindi pa.
Ay, di ba?
Hindi pa. Okay.
Oh, baka may gusto kayong.
I-shout out, ate.
Ay, <laughs> shout out sa ano, saan ba?
Shout out na, shout out, shout out. Sa.
Wala na kasi shout out.
Shoutout sa ano sa family Lorisa.
Oo.
Ah, meron kami mga pa-shout out.
Nasaan sila ngayon? Nasaan?
Nasa Pampanga, sir.
Pampanga.
Oh, Pampanga.
Okay, Panggalatok yan.
Shoutout po sa
Hindi po,
Panggalatok, hindi.
inyo.
pang, ano, Pampanga, Kapampangan.
Pampanga talaga. Ah, okay.
Opo.
Okay, yun lang.
Opo.
Okay, thank you po.
Okay, sa inyong dalawa, thank you very much, ha.
Thank you po. Appreciate po sa time.
Ito po mga kaibigan, mga kauragon, mga viewers, yung aming tally board, ano, dito sa aming content, midterm election twenty twenty-five senatorial aspirant. Kanino ka at sino napupusuan sa kanila? Si former President Digong Duterte nakakuha po ng apat, Erwin Tulfo lima, Tito Sotto the third dalawa, Pia Cayetano dalawa, Ben Tulfo apat, Bong Go tatlo, Senador Manny Pacquiao lima, Ping Lacson dalawa, Isko Moreno lima, Bato de la Rosa dalawa, At Senador uh, Bong Revilla, dalawa. Ngayon po, number seven, Senador Imee Marcos ay nakakuha po ng uh, itlog. Okay po. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aming in-interview dito pa rin po sa Pretil Market dito sa Tondo, Manila, ano. At ang nagtap po dito sa aming pangatlong content ay si Isko Moreno, si Erwin Tulfo, at saka si Manny Pacquiao nakakuha po ng tiglilima. Andres po ay dalawa tatlo at meron po nakakuha ng itlog si Senador Imee Marcos and uh, bro, pasok!
At sa patuloy niyo po pagsubaybay sa Rodel's T V at Las Swerte T V, update po sa inyo. Don't forget to like, share at pakipindot na rin po ang notification bell at update po.
Okay po mga kaibigan, pangalawa, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. Bro, tumingin ka, hindi pa tayo tapos. <laughs> Huwag kang tutungo. God bless po and salamat, salamat po sa lahat.
Appreciate po!